Hi love! So, nandito na naman tayo sa ating schedule. Ewan ko lang kung saan yung isa. Meron akong isa nito eh, pero nawala siya. Ewan ko lang. Napagod na ako maghanap. Kaya ito na lang yung <laughs> bago. Yan. Bubuksan na naman natin yung bago. Nakaseal pa yung bago. Yan. Sealed pa siya. Ewan ko lang kung saan yung luma ko. Hindi pa yun ubos. Marami pa yun. Ano. Kaya buksan na lang natin to. Heh? Basta kita yung luma ko eh. Ito na lang para naman makapag-video tayo ngayon. Yan. Mabango siya. Mabango-bango. Yan. Yan. Madali lang siya i-blend. Na-blend kaagad siya sa aking katawan. Yan. Blend, blend, blend. Blend, loves. Blending lang. Talagang nakaka-moisturize siya ng skin. <laughs> Diba? Skin natin na-moisturize. Huwag natin kalimutang maglagay nito. Kape-kape. Ako napagod. Wala naman ako masyadong ginawa. Nag-video lang ako pero napagod kaagad ako. Sakit pa ng ulo ko. Kaninang umaga, maaga ako nagsimba. Siguro kaya masakit yung ulo ko dahil alas 3:40 pa lang gising na ako. Kaya pala, kaya gets ko na ngayon. Wala pala ako sa tulog. Kaya masakit yung ulo ko. Hindi na kasi ako makatulog uli eh. Kasi umaga yung simba ko. Pumunta ako sa simbahan. Tapos, All Souls Day. Tapos, yun, alas 6 ako na misa. Kaya, nandun na ako doon. So, natapos yung misa mga 7. Tapos, pumunta pa kami sa palengke para bumili ng ulam. Bumili kami ng pansit. Tapos, prutas na rin. So, ayun. Nakatulog ako saglit. Mga 15 minutes lang. Tapos, hindi. <clears throat> Yun lang. Konti lang yung tulog ko. Kaya pala masakit yung ulo ko. Tapos, kumain ako ng 11. Wala kasi akong gana eh. Kasi yung plano ko, matulog muna ako ng mas mahaba. Pero yun naman, hindi naging mahaba yung tulog ko. Kaya ayun. Kasi mabigat sa tiyan kapag matulog ka ng busog. Ayoko ng ganun. Kaya hindi ako nag-breakfast kahit nagutom ako. So ayun. Kaya pala masakit ko. Pero madami akong kinain ngayong araw. So yun lang. Bye.